Mag-isa lang ako sa bahay noon kasi sila mama at papa ay nasa probinsya at next week pa sila makakauwi. Dahil nabobored ako, inaya kong kumain kami ng boyfriend ko sa isang restaurant. Nang nasa restaurant na kami, tamang kain lang habang nagkukwentuhan, tawanan, at syempre, usapang future, ganon. Ang gaan lang ng gabi. After namin kumain, hinatid na niya ako pauwi sa bahay, gaya ng lagi niyang ginagawa. Pagdating namin sa harap ng bahay, nag-usap pa kami sandali. Tapos, napatingin yung boyfriend ko sa may bintana. Sabi niya, "Hello po, tita. Good evening po. Hinatid ko lang si Jessie." Nginitian lang siya ng mama ko. Napakunot noo ako. Hala, andito na pala sila. Nang umalis na si boyfriend, pumasok na din ako sa bahay. Tahimik sa loob. Tinawag ko si mama. Pero walang sumasagot. At dahil nga pagod na rin ako, dumiretso na lang ako sa kwarto. Pagkatapos kong magbihis, hihiga na sana ako nang biglang nagring yung phone ko. Si mama tumawag at nakipag-video call. "Anak, bukas na kami uuwi ni Papa ha. Di na matutuloy yung next week namin na pag-uwi kasi may aasikasuhin kami dyan. Isabit mo na lang sa lagayan yung susi pagkaalis mo bukas." Kaagad kong pinatay ang tawag para mai-text si boyfriend na sunduin niya ako ulit dito sa bahay. Napaupo ako, puno ng pagtataka at sobrang natakot sa mga oras na yon. Nang nasundo na niya ako, doon ko na kinuwento sa kanya kung bakit ako nagpasundo. Pati siya, kinilabutan at sobrang natakot, lalo na't pinati pa niya yon sa pag-aakalang si mama ang nakita niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin alam kung sino yung nakita namin. Sino yung nginitian ni boyfriend sa bintana.